Dahil sa ibinigay na impormasyon ng residente ng Ragay, Camarines Sur ukol sa presensya ng teroristang grupo, agarang nagsagawa ng pursuit operation ang 81st Infantry Spartan Battalion, Philippine Army na nagresulta sa magkasunod na engkwentro. Naganap ang bakbakan ng militar at teroristang grupo sa mga barangay ng Kabadisan at Baya sa bayan ng Ragay, Camarines Sur noong Pebrero 23 at 24 taong kasalukuyan. Patay ang isang miyembro ng Kilusang Larangang Guerrilla 2 sa Regional Committee 1, Bicol Regional Party Committee habang narecover sa site ang mga armas at iba pang kagamitan gaya ng M4 Bushmaster, M16 rifle, improvised explosive device, magazines, 66 na rounds assorted ammunition, bandolier, cellular phone, subversive documents at iba pa. Agad na nakipag-ugnayan ng Spartan Battalion sa lokal na pamahalaan ng Ragay upang maalalayan at matulungan ang magulang ng nasawi sa engkwentro at maibaba ang labi nito. Patuloy sa ginagawang clearing operation ang mga kasundaluhan sa pinangyarihan ng engkwentro. Samantala, nananawagan si Lieutenant Colonel Julio Binuhi, Commanding Officer ng 81st IB, sa mga natitira pang miyembro ng teroristang grupo na talikuran na ang armadong pakikibaka at piliting mapayapa, ligtas at maunlad na buhay kasama ang kanilang pamilya.